Yan. Kapag bukas din. Mali yung bukas ko kanina oh, dito sa ilalim yun oh. <laughs> Kaya pagtataka ako ba't di mahiwa-hiwa eh. Kaya ito eh. Gamot sa U T I, nagka-U T I ako isang linggo eh. Ubusin ko to. Mm. Sarap. Matamis-tamis na maano. Maal-, maalat na matamis no. Ewan ko. Sarap eh.
Parang Sprite.
Mm-mm. Dito ako, dito ako ngayon sa aking piggery. Ano, sa piggery, may bata doon tulog oh. Oh, may batang tulog doon. Sari, kasama namin. At dito yung isa nagtatanim-tanim. Ayan. Tanim siya ng mga gulay-gulay niya. Yung mga gulay-gulay niya. Ayan, dami ng gulay-gulay. Tapos namin magpakain ng baboy. Ngayon, kumuha ako ng buko. Dun, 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 dun. Kumuha ako ng buko. Ang daming buko. Tingnan mo akong buko. Fresh water. Diba? Fresh. Para ano, gamot sa U T I. So, nag-U T I, na-U T I ako ng isang linggo eh. Para mawala na tuluyan. Siyempre, anytime buko, kumuha ako ng buko. Iwain ko muna to. Kuha ko buko. Inom muna ng buko juice na fresh water. Saan na ba yun? Ang problema, hindi talaga ako marunong mag-ano na to eh. Hindi ako marunong magbukas. May ginagawa kasi tiga-bukas ko andun, nagtatanim siya eh. Yung mga kanya tanim, may mga bunga na, may mga ampalaya na oh. You know. May bulaklak na, may ampalaya na siya. Saan na yun? Saan na yung ampalaya? Yun, yun. Maliit pa eh. Maliit pa, lalaki yan. Tataniman niya namin to ng buong, buong to, puro ampalaya. Yan, magbubukas muna ako ng buko dahil di ako marunong. Tikman natin kung masarap. Mamatamis. Ito ito. Saan ka ba pwede tumayo? Ako muna. Yan ka ba? Tabingi eh. Tabingi eh. O tabingi. Yan. Ah, dahil di ako marunong mag-ano. Paano ba ito? Dito ba ito sa... Saan ba to? <laughs> Hindi ako marunong eh. Laki sa nakatira na sa probinsya, hindi pa rin marunong magbukas ng buko, no? Paano ba ito buksan? Hindi ko marunong talaga eh. Punggol. Hiningi ko lang to eh. Dun, sa puno. Salamat sa puno. Mm, talim naman to ah. Tama ba yung nakuha ko? Parang may maiwa. <laughs> Ah, dito pala. Mali ako ng ano. Dito pala oh, sa, sa kabila. Hmm. Ayun, dito, doon sa may ano, hindi doon sa may hawakan. Doon sa eh, kabilang ilalim. Hmm, yun.
Ano?
Dito pala sa kabila. Ha? Ito? Ito, di ba?
Sige pa. <laughs> Matigas pa yan.
Matigas pa ito. Kanina pa ako dito eh.
Yun, yan.
Ayun, oh, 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 ayun, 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 oh. Oh, nakaisa na. <laughs> Maiwa pa ako eh.
Parang pangbukayo na yan.
Yun. Ba? Ito ito pero ito eh. Ayun.
Oopsies.
Sarap. Sumirit na.
My God.
Wala, dahil sa babo.
Hmm.
Dami oh.
Alam mo sa tubigan mo.
Oo, oh, dami. Hindi na, inom ko na. Ah, tamis. Sarap, tamis. Hmm. Kita kami sa ano, probinsya. Buhay probinsya na. <laughs> Hmm.
Bakit dito ka nag-open?
Ha?
Sa bungad. Ito dito.
Kaya nga, mali nga eh. <laughs> Sabi ko ba't natatadtad eh. Oh. Sarap. Oh, di ba? Hindi na kayo naman ng buko. Yan. Kapag bukas din. Mali yung bukas ko kanina oh, dito sa ilalim yun oh. <laughs> Kaya pagtataka ako ba't di maiwa-iwa eh. Kaya ito eh. Gamot sa U T I, ni U T I ako isang linggo eh. Ubusin ko to. Mm. Sarap. Matamis-tamis na maano. Maal maalat na matamis no. Ewan ko. Sarap eh.
Parang Sprite.
Mm-mm. Mm. Ah, ubos na. Ah, sarap. Diba?
Isa pa.
Okay na. Tayo na.